Hi everyone! Peaceful Monday po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? First day of the week na naman at ilang araw na lang ay matatapos na ang June. Napakabilis ng panahon. Nangangalahating taon na tayo. And I hope lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan saan mang parte kayo ng mundo ngayon. Malaya na si dating Senator Leila De Lima. Lumabas sa balita kanina na yung pangatlo at huling kaso niya ay dinismiss na ng korte. Itong panghuling kaso niya ay dininig sa Muntinlupa Regional Trial Court at ang kasong ito ay tungkol sa pagiging kasabwat di umano niya sa paglipana ng droga sa Bilibid Prison. Kumbaga sinasabi sa kasong ito na nakipagsabwatan o nakipagkutsaba si De Lima sa mga nakakulong sa Bilibid para ipalaganap ang iligal na droga. Sinasabi rin na tumanggap siya ng suhol dito na nagkakahalaga ng halos seventy million na ginamit di umano niya para sa kanyang kampanya nung tumakbo siya bilang senador. So dahil kumpiyansa ang kampo ni De Lima na mahina na yung mga ebidensya sa kasong ito, ang ginawa nila ay nagsumite sila ng tinatawag na demurrer. Ang ibig sabihin nitong demurrer ay yung kung saan mag-o-object sila or magdi-disagree sila dun sa mga isinumiteng ebidensya laban kay De Lima. Ginagawa itong demurrer kapag ka sa tingin ng defense team na mahinang-mahina na yung mga ebidensya na isinumite ng prosecutors at hindi na nila kailangan pa na magsumite ng sarili nilang mga ebidensya para i-counter yung mga ebidensyang isinumite ng prosecutor. Ito yung ibig sabihin ng demurrer, ang pag-o-object laban sa mga ebidensyang isinumite sa inaakusahan. At kinatigan nga ito ng Muntinlupa City R T C. Kung kaya tuluyan na ngang malaya si De Lima dahil ito na yung pinakahuling kaso na isinampa sa kanya.
Napakalaki po ng ginhawa at saya ang nararamdaman ko ngayon. Mas mapapanatag at makakatulog na po ako ng mas maluwag. You know, with the grant of our demurrer to evidence, which is tantamount to acquittal, that means I am now completely free and vindicated. I respected the rule of law, despite the pain and the injustice of it all. I confronted the charges head on, and I went through and endured the whole process. At sabay-sabay pa nating tutukan ang paniniguro na mababayaran ng mga abusado sa kapangyarihan o malipusta sa mga karapatang pantao. At ito po ang message ko sa dating Pangulo, kay Ginoong Duterte. Kayo ngayon ang mananagot sa mga kasalanan niyo sa taong bayan. Isa lang po, isa lang po akong biktima Libo-libo mga Pilipino ang pinaslang nila nung nakaraang madugo at pekeng war on drugs. Maraming pamilya ang naulila. Yung iba nga hindi nga pinatay pero nabubulok naman sila sa mga kulungan dahil sa mali at baluktot ng pagpapatupad ng batas. Isa po ako na nakadanas niyan na walang katuturang pagpapakulong. Let's pray together. Let's work together. Let's fight and win together. Tuloy ang laban.
Ma'am, yung ah, sinasabi niyo po na ah, tuloy ang laban, does this mean that you are going to run for the Senate this twenty twenty-five?
No, I have no I have no decision yet. What I meant by tuloy ang laban, tuloy ang laban kontra sa injustices and sa oppression. Dahil ang dami nga po mga naging biktima ng injustice and oppression. Yun po ang ibig kong sabihin. At uh, nandyan ang I C C. Tumutulong po tayo. I've been, I've been saying that na handang-handa po ako na tumulong talaga sa I C C para makamtan ang hustisya ng mga naging biktima.
Are you contemplating to filing cases against
Ma'am, dito po sa camera.
Oh yes, my, my, my lawyers have been studying that already, and uh, there are still other cases that uh, I've asked them to uh, study. Isa pa, isa, isa nga po, we will, we will uh, announce it in due time kasi pinag-uusapan yan, pinag-aaralan yan.
What possible cases, ma'am?
So when pag ready na po, i-announce po namin yan.
Aside from Duterte, sino po po yung respondent?
Thank you, ma'am.
Kung babalikan natin, tatlong mabibigat na kaso ang isinampa kay De Lima. Puro ito may kaugnayan sa iligal na droga na sinasabing naglipana o hinayaan niyang maglipana sa loob ng bilibid. Ang unang-unang kaso na nadismiss sa kanya ay dahil din sa isinumite nilang demurrer. Ito yung kaso na kung saan sinasabing kasabwat ni De Lima si Peter Co para palaganapin yung iligal na droga sa loob ng bilibid. Kinatigan din ng korte ang demurrer na ito kung kaya na-dismiss yung unang kaso. At yung pangalawang kaso naman ni De Lima ay na-dismiss dahil binawi ng star witness na si Rafael Ragas, yung dating chief ng Bureau of Corrections. At sa kanyang pagbawi sa kanyang mga testimonya, humina yung kaso laban kay De Lima na tuluyang nawala ng saysay yung ikinaso sa kanya. Kung kaya idinismiss na rin ito ng korte. At itong panghuling kaso niya, nabigyan siya dati noong November twenty twenty-three ng piyansa. Patunay lang ito na talagang hindi na ganun kalakas yung kasong isinampa kay Leila De Lima dito sa pangatlo at huling kaso niya. At kanina nga tuluyan ang dinismiss ng korte itong huling kaso laban kay De Lima. Halos pitong taon pinagdusahan ni De Lima itong mga kasong isinampa laban sa kanya. Halos pitong taon siyang nakulong. Pero kung maalala din natin, habang nasa detention siya, habang nakadetain si De Lima, isa-isang nagsipagbawian ng kanilang mga testimonya yung mga sinasabing mga witnesses.
At ang pinakamalaking naging tulong para ma-dismiss ng tuluyan itong kaso ni De Lima ay yung pagbawi ng testimonya ni Rafael Ragas. Siya yung pinakamalaking star witness dapat na magdidiin kay De Lima. Pero dahil sinasabi nga na pinilit siya dati ni former Justice Secretary Vitaliano Aguirre para magsinungaling at, at idiin si De Lima, kung kaya hindi ito nakayanan daw ng kanyang konsensya at binawi niya yung kanyang mga testimonya laban kay De Lima. Sinasabing halos nasa thirteen na witnesses ang bumaliktad pabor kay De Lima. Kumbaga, sila yung mga witnesses na kung saan nung una ay pinagtulungan nilang idiin itong si De Lima, na kalaunan ay binawi nila yung kanilang mga testimonya. Grabe rin yung pinagdaanan ni De Lima. Kumbaga, sa Kongreso ay masyado ring pinagpiestahan yung kaso ni De Lima. Sinasabi nga nila na hindi lang yung kredibilidad ni De Lima ang nadurog kung hindi kasama na yung kanyang pagkatao at yung kanyang pagkababae. Pero ang maganda dito sa ginawa ni De Lima, noon kasing napabalita, nasasampahan na siya, nasasampahan na nga siya ng kaso tungkol dito sa sinasabing illegal na droga na hinayaan niyang maglipa na sa loob ng bilibid. Actually, nung time na yun, may speaking engagement itong si De Lima sa labas ng Pilipinas. So kumbaga, doon pa lang, nung nalaman niya, pwede na siyang hindi bumalik ng Pilipinas. Kumbaga, pwede na siyang humingi sana ng sinasabing political asylum. At huwag nang bumalik dito para harapin yung mga kaso niya. Pero hindi ganon ang ginawa ni De Lima. Bumalik siya sa Pilipinas at hinarap niya yung mga kaso niya. Nakakabilib din kahit papano dahil kumbaga isa siyang babae, pero matapang niyang hinarap yung mga kaso niya. Dahil siguro naniniwala talaga siya na inosente siya. Ikumpara natin sa ibang mga politicians or ibang mga na, or ibang mga may kaso ngayon na kung saan nagtatago sila o di kaya ay wala na dito sa Pilipinas. Takot silang harapin yung mga kaso nila. Kung kaya nabibigyan tuloy ito lalo ng kulay na malamang baka nga guilty rin sila kaya takot silang harapin yung mga kaso nila. Pero hindi ganito ang ginawa ni De Lima. Ang ginawa ni De Lima, nag-, hinarap niya ang mga kaso niya, pinagdusahan niya yung mga sinasabing mga paratang laban sa kanya ng halos pitong taon sa loob ng kulungan. Yung pagkakakulong kasi ni De Lima, hindi ito dahil nasentensyahan na siya. Kaya siya nakakulong ng halos pitong taon ay dahil yung mga kasong isinampa sa kanya ay non-bailable cases. Kumbaga hindi siya pwedeng magpiyansa. At alam natin sa bagal ng, ng takbo ng hustisya sa bansa natin, kaya inabot ito ng halos pitong taon. So kumbaga masasabi rin natin na itong nangyari ngayon kay De Lima na kung saan na-acquit siya sa lahat ng mga kasong isinampa laban sa kanya, hindi basta-bastang ordinaryong kaso, kung hindi mabibigat na mga kaso, ay, pad, ay pwede natin sabihin na patunay ito na gumagana pa rin talaga ang rule of law sa bansa natin. At patunay rin ito na kung naniniwala ka sa sarili mo na inosente ka at kakapit ka sa katotohanan, Kahit pag gaano kabigat ang mga ibinibintang sa iyo, ay kaya mo itong ipagtanggol at kaya mo itong lusutan. Katulad na nangyari kay De Lima. Hindi niya tinakbuhan, hindi siya nagtago, kung hindi kusa siyang sumuko para harapin yung mga kaso niya. At ngayon nga tama yung sinasabi niya na vindicated na siya. Kumbaga napatunayan na niya na yung mga ibinibintang sa kanya dati ay walang katotohanan ayon sa korte. Idinaan niya ito sa legal na proseso. So sana yung mga ibang mga inaakusahan ngayon na nagtatago sa ibang bansa o di kaya ay hindi nagpapakita, sana naman harapin na lang nila yung mga kaso nila. Nang sa gayon, maipagtanggol nila yung mga sarili nila para patunayan na, na katulad ng nangyari kay De Lima, yung ibinibintang sa kanila ay walang katotohanan. Kasi meron tayong kasabihan na flight is an indication of guilt. Kumbaga, kapag ka umaalis ka or nagtatago ka or nawawala ka or missing ka para at hindi mo hinaharap yung mga kaso mo, isa itong patunay na guilty ka sa ibinibintang sa iyo. Sa ngayon, wala pang sinasabi si De Lima kung ano ang magiging plano niya, kung babalikan ba niya or magfa-file ba siya ng mga counter charges dun sa mga taong sinasabi niya na nagdiin sa kanya at, nag, at gumawa ng mga paratang sa kanya na naging dahilan ng matagal niyang pagkakakulong. Pero sa palagay ko, hindi niya ito hahayaan. Isa ring attorney si Leila De Lima, kung kaya alam niya ang mga susunod na hakbang na gagawin niya. Grabe din ano, kung minsan parang iniisip mo, katulad dito sa kaso ni De Lima, na ang tingin natin dati ay wala nang pag-asa, kumbaga tuluyan ng mabubulok sa kulungan si De Lima. Pero merong kasabihan that the truth will set you free. At ito ang nangyari kay dating Senador Leila De Lima. And this is all for now, mga kaibigan. Maraming maraming salamat ulit sa inyong panunood. Ug daghang salamat sa inyong suporta nako. Ingat po kayo lagi, amping mo kanunay, and God bless.